Ayan mga kanoypi, punasan natin yung mga itlog na na-harvest natin ngayon. Para pag nabenta natin, malinis mga kanoypi na makukuha ng mga customer natin, no. So ito na yung mga naipon ko. Meron pa dyan mga kanoypi na pupunasan natin. What's up mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din. Uh, for today's video, mamamasada na naman tayo. Araw ng Sabado. Uh, at nandito na si Mia mga kanoypi. Bali kagabi sobrang lakas ng ulan. Ayan. Basang-basa yung trapal. Tapos ano, tubig-tubig na yan oh. Sa sobrang lakas ng ulan mga kanoypi. So <laughs> buti na lang gabi siya na ano, na umulan, hindi sa hapon. At nakapamasada pa ako ng maayos kahapon. Kahit papaano ano, nakahabol din mga kanoypi sa pasada. Kaya may pinambila ko ng ulam namin kagabi at pang-almusal. So ngayong araw sana makarami tayo mga kanoypi para may pang-allowance pa. No. Ayan, labas ko muna si Mia. Basang-basa mga kanoypi. Buti na lang nakuberan ko. Ayan. Labas muna natin siya. Ayan mga kanoypi, mainit na yung kanyang makina. Alright, pwede na tayong lumabas. Doon ko na lang sa A G L pupunasan yan, yung mga nabasang parts ni Mia. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Ayan o, may nagsusumba na naman. <laughs> Good morning, madam. Ayan, may dalawang pasahero tayo. Dalawang tricycle dito. Dito tayo sa dulo. Pangatlo tayo sa pila eh. Punasan natin yung ano, mga basang parts ni Mia. Malinis pa naman yan eh mga kanoypi, nabasa lang ng ulan. Basa ng ulan kagabi.
Buti na lang nilagay ko yung ano, yung tolda kagabi. Kahapon nung naggarahe ako, <laughs> hindi nabasa ng maa, ng husto si Mia. Ah. Wala tayong mapapala dyan mga kanoypi. Araw ng Sabado ngayon. Dalawa pa yung nasa unahan ko. Lipat na lang tayo ng ibang pagkukuhanan ng ano, pasahero. Try natin pumunta ng Bakag mga kanoypi. Baka may mga pupunta ng bayan ng Urdaneta dyan. Makarga natin, di ba? Ay, may pasahero tayo mga kanoypi. Daneta. Ay, tente ko prestige sante. Thank you. Thank you. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin.
Buti na lang pumunta ako ng Bakag mga kanoypi. Kumita pa tayo doon ng sixty pesos sa tatlong pasahero na yon. Hanap pa tayo ng iba. Pasahero tayo sa kabila.
R C S.
Uwi na tayo. Thank you. Ayan, kumita na naman tayo ng forty pesos mga kanoypi. Ayos, ayos. Bili tayo ng ano, black beans mga kanoypi. Sa dahon ng ampalaya.
Apan pa man pa ako una na sana kan anton. So kasi ante.
Boss, black beans man. Dalawang black beans. Dahon ng ampalaya.
May salamat ah.
Ito eh. twenty daw. Dahon ng ampalaya.
Mara ka ko rin sa
Ate na yun, te. Uncle. Ayan mga kanoypi. Andito na yung black beans saka dahon ng ampalaya. At bili na lang ako ng ano, ng tawag nun, paa ng manok. Yun yung sinabi ni Missus eh. Boss, thank you ah. Balik ko na lang.
Atangay, boss.
Ano ba sa agasap?
Kagurong pay. Ay.
Ano sir? May sa kilo?
Ay, kagudola. Ay, isang gasot lang.
Dalusanan sir.
Queen. Pwede man may isa kilo.
one twenty.
Ay. Sige, madam.
Ilan ba?
Land Bank. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Pauwi muna tayo at mag-almusal muna ako. Ito na yung mga binili ko. Yeah. Pananghali ang ulam. Black beans, mga kanoypi, na may sahog ng paa ng manok at dahon ng ampalaya. Alright. Ayan mga kanoypi, magpapakain na ako sa aking mga alagang manok. Andito yung pagkain nila eh. Ayan. Bali, five months nga pala talaga sila pwedeng mangitlog mga kanoypi. Dahil yung seventeen weeks, eh, four months old pa lang sila. Ayan. Yung mga napanood ko sa YouTube, twenty-two months, ah, twenty-two months, twenty-two weeks. Ayan, five months old yun mga kanoypi. Na mga manok, saka lang sila mangingitlog. So, next month pa tong mga Dekalb White ko na to na mangingitlog mga kanoypi. Ayan.
Ayan. Yung mga Dekalb White. Bali yung binibigay ko sa kanila na pagkain ngayon is Integra three thousand mga kanoypi. Bumili ako nung nakaraan na ano, ng limang kilo. Ayan, paubos na. Susunod na naman natin yung ano. Pag naubos to, sunod ko na naman yung bayo to. Saka na lang ako bibili ulit ng ano, Integra three thousand pag ano, nakapamasada tayo ng maayos. Ayan. May mga pagkain pa naman yung mga kwan, yung maliliit na manok. Pero dadagdagan na natin mga kanoypi. Ayan. Para may pagkain yung mga manok ko dito. Ayan. Nandun sila, yung mga maliliit mga kanoypi. So ngayon, papakain na rin tayo ng ano, ng mga Dekalb Brown na manok ko. Ayan. May mga itlog na naman sila dito. Yung mga breeder muna yung bibigyan natin ng pagkain. Ayan o, yung itlog nila. Puno <laughs> ng ano. Ayan. Nakakuha na tayo ng dalawa. Ayan, tignan nyo yung ano, mga Dekalb Brown ko oh. Dala-dalawa sila sa isang ano, paitlogan. Ayan.
Ayan mga kanaypi. Kakain na yung mga manok ko. Tignan nyo to. Oh. <laughs> Hawakan mo lang dito parang ano, gusto niyang magpasampa sa isang rooster mga kanaypi. Ayan, kuha tayo ng itlog nila. Kunin ko muna yung itlog nyo ngayon. Ayan. Alright, nakakuha tayo sa mga Dekalb Brown na two, four, six, seven, eight, nine. nine pieces na itlog mga kanaypi yung nakuha natin ngayon na harvest ko sa mga alaga kong manok. Alright. Sana makakita ako ng dayami para ano, may may lagay ako doon sa ano, pugaran nila. Ayan, dito naman tayo sa mga sisiw ko mga kanaypi. So malaki na rin yung nag-iisang napisa. Yung huling napisa mga kanaypi yan. Umahaba na rin yung pakpak niya. Yan na. Oh. Ayan, naisabit ko na mga kanaypi yung pakainan nila. Palit tayo ng inumin. Tapos dito, bigyan din natin ng ano, Bio one yung nag-iisang sisiw na maliit pa. Yan. Alright mga kanaypi. <laughs> Ayan mga kanaypi, may natimpla na ako dito na Vitamin Pro saka dextrose powder. Ayan, ito yung lalagay natin dito sa painuman ng mga Dekalb White. Tinimpla ko na doon sa ano, sa timba kasi para ano, mahalo masyado. Pag dito kasi hindi na ano, hindi na hahalo masyado eh. Hindi pa ako nakaisip kung ano yung magandang i-D I Y dito na may lagayan ng tangke na mga kanaypi. Para hindi mano-mano ng ganito. Ayan mga kanaypi, punasan natin yung mga itlog na na-harvest natin ngayon.
Para pag nabenta natin, malinis mga kanoypi na makukuha ng mga customer natin, no. So, ito na yung mga naipon ko. Meron pa dyan mga kanoypi na pupunasan natin. Magawa ng mag-isang tray na naman. At ialok na naman natin sa mga customer natin mga kanoypi, no. Kung gusto nilang kumuha ng isang tray na uh, brown eggs. Ayan, dalawa na lang mga kanoypi. Mabubuo na natin yung isang tray. Bukas yan, meron na. Or mamayang hapon, tapos na to. May isang tray na tayo. Okay. Ayan, talagang fresh egg yan kasi nandito sa ano, sa ref. Okay. Pritong manok. Sa wakas, <laughs> nakabiyahe na. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng fifty pesos. Grabe. Ilang oras ako nagantay doon sa paradahan. Manananghalian muna tayo. Ayan mga kanoypi. Palabas na naman tayo para mamasada. Kakatapos ko lang kumain. At nag-ulam ako ng black beans saka ano, may sahog na <laughs> paa ng manok. Ayan, bali kasama ko ngayon sila Missus, yung nanay ni Missus at yung kapatid niya. Pupunta daw sila ng bayan. So hatid natin sila doon. Pati si Baby Maika kasama. At yung dalawang pamangkin ni Missus Alright, hatid natin sila doon. Tapos saka tayo mamamasada.
Wala ko po ang hinanay.
Oh, lovely ka.
Ano yung gamit na?
Ni atat nagpaili awan tayo pagatang awang kwarta tayo ah. Sika nito pa, hindi kami pagatang awan.
Saan pupunta, Grayson? Ha?
So ano ah ni oh.
Pupunta ka ng S M?
Hindi tayo pagatang dahil sa papa. Huwag na mo. Huwag na raw, walang walang kami sa basta lang sa bayan.
Bye-bye.
Hi. Babay ako sa. Pasundo kami sa narotan. No, damdama.
Ayan mga kanaypi. Natid na natin sila misis dito sa bayan. Sunduin na lang natin sila mamaya. Gagala-gala daw sila eh. Ayan o, punong-puno yung mga tricycle dyan sa Lang Quezon o. Wala tayong maparadahan. Wala, lagari na naman tayo mga kanaypi. Ayan, palis pa lang yung isang tricycle. Nakapagkarga na siya mga kanaypi. Tayo naman yung susunod. Hintay tayo ng pasahero natin dito sa A G L. Tara boss. Ah, sige. Sige. Ay, thank you. Ayan mga kanaypi, kumita tayo doon ng fifty pesos sa dalawang pasahero na yon. Tayo sir.
Tapay lang kuma barangay.
Barang.
Mawaray da kami, daw paili kami.
Ah, sige.
Wala kami ng barangay clearance. Kaya na yun ako lang ay.
Gwen.
Kaya itong seventy kuya.
Okay. Thank you sir, thank you. Ayan. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng seventy pesos. Tara. Labas ko lang ading. Ha? Oh. Tark! Pakuha natin may isa. <laughs> Tumupa. Di kayo lang kalmag na.
Mga nakakambyo atoy.
Ah. Ayan, kumita tayo ng singkwenta. Diretso garahe na tayo mga kanoypi.